Ito yung ilog dito sa barangay namin dito sa probinsya. Ayan. Dahil walang harbisan ngayon ng mga palay, yung mga itik nandyan, dyan linalagay ng mga tao. Dyan o. Yan. Tapos doon kabilang barangay naman yan. Tapos dito kulungan niya ng baboy. Tapos ito, nagpapagawa rin yung brother ko ng kulungan ng baboy. Tapos yung bahay ko naman nandun, papunta dun palabas. Yan, maraming nyug. Malawak ang nyugan at palayan dito sa probinsya namin. Matagal-tagal yung bakasyon ko kasi three months. Kaya kun kunting vlog muna dito sa probinsya. Ayan oh, pero malinis yan yung ilog na yan. Hindi tulad dyan sa Taiwan na maraming kemikal. Yung ilog na yan, yung tagos niyan, papunta doon sa may dagat. Nandito na yung brother ko na nagpagawa ng kulungan ng baboy niya. Nagbili, ah, bumili ng snack. Ito dito, nasira pala to nung Yolanda, kaya linagyan to ng riprap. Hanggang doon yan yung riprap na yan.
So hanggang dito na lang muna guys, mga kabayan ko dyan sa Taiwan. Ingat kayo palagi dyan. God bless.